Sa isang bukas na field, nakatayo si Michael at pinagmamasdan ang magagandang kulay sa langit. Bigla, may narinig siyang putok ng baril at ang sigaw ng isang babae, at pagkaraan, nagising si Michael. Nang gabing iyon, pumunta si Michael sa kasino kung saan siya nagtatrabaho na sa loob ng 3 buwan. Sa mga panahong iyon, natutunan na niya ang buong layout ng kasino at ang pwesto ng mga kamera. Naging magkaibigan na rin siya ng mga empleyado dahil natutunan niya ang kanilang mga gusto at araw-araw na routine. Naging pamilyar din siya sa mga regular na kliyente. Dahil mabuting empleyado siya, nakakapagsilbi siya sa mga VIP clients at minsan nakakarinig siya ng mga confidential na impormasyon. Pagkatapos ng kanyang shift, tinanggal ni Michael ang lahat ng prosthetics na suot niya sa mukha. Lumalabas na siya ay isang conman at nagtatrabaho sa kasino para makakuha ng inside information. Nag-install din siya ng mga maliit na gadgets sa iba't ibang machines at tables. Matapos ang 3 buwang sipag, handa na siyang manalo ng pera. Nakasuot ng ibang disguise, pumasok siya sa kasino at ginamit ang kanyang cellphone para i-activate ang isang nakatagong gadget na nagpapalipad ng mga cards mula sa shuffling machine. Pumunta siya sa isang table kung saan ginamit niya ang sarili niyang magnetic dice para manalo dahil kanina ay nag-install siya ng button na nagpapalit ng resulta. Pumasok din siya sa kwarto ng isang VIP client na natutulog dahil nilagyan niya ng sedative ang inumin nito habang siya'y nagtatrabaho. Dahil sa gulo na dulot ng mga baraha, ililipat ang mga VIP players sa private room, kaya ninakaw ni Michael ang gold path ng lalaking iyon at ang mga mamahaling damit nito. Mabilis na pumunta si Michael sa service elevator at naglagay ng sarili niyang chip sa control panel. Nang makita siya ng empleyado na nagdadala ng bagong cards, nagkunwari si Michael na naliligaw siya at nag-file ng reklamo bilang VIP, kaya't pumayag ang empleyado na dalhin siya sa tamang floor gamit ang service elevator. Ginamit ni Michael ang cellphone niya ulit para patigilan ang elevator at patayin ang mga ilaw. Habang ang empleyado ay naghahanap ng tulong, pinalitan ni Michael ang kahon ng bagong cards para sa bagong kliyente. Maya-maya, binuhay ulit ni Michael ang lahat at pumasok sa VIP room kung saan umupo siya sa main table kasama si Alex. Naglagay din siya ng espesyal na salamin na nagpapakita ng mga numero sa mga binagong cards. Nang magsimula ang laro, sinigurado ni Michael na hindi siya mananalo sa bawat round para hindi magduda ang iba at mapataas ang kanilang mga taya. Bigla na lang nagbago ang mga cards ni Michael nang hindi niya namamalayan at tinaya niya lahat ng perang napanalunan. Sumunod na nagtaas ang lahat ng ibang players ng taya at nakaramdam ng kaligayahan si Michael, ngunit nagulat siya nang makita niyang talo siya dahil hindi na pareho ang mga numero. Nanalo ang pangatlong player. Naubos ni Michael ang lahat ng perang napanalunan at tumigil na sa laro para lang itago ito. Habang siya ay nagiging suspecha, sinundan niya ang lalaking nanalo sa corridor at kinuha ang maletang may pera mula rito, ngunit napansin niyang papel lang ang laman. Biglang kumislap ang mga ilaw at nagbago ang mukha ng lalaki, na nagpapakita na hindi ito ang tamang tao na hinahanap ni Michael. Dumating ang mga gwardya at nahuli si Michael habang nakikita niyang nakatakas si Alex nang hindi namamalayan. Si Michael ay tinali sa isang upuan sa isang storage room at binugbog siya ng isang gwardya bago tanungin siya ni Victor, ang may-ari ng kasino, tungkol sa pera. Nang magtangkang magpanggap si Michael bilang isang VIP, binugbog siya ulit, kaya't nagsimula siyang magpaliwanag na isang ibang conman ang kumuha ng pera. Hindi siya pinaniwalaan ni Victor at binigyan siya ng isang linggo para ibalik ang pera o may masamang mangyayari sa kanya. Pagkatapos, nagtungo si Michael sa isang simpleng kasino sa gitna ng wala kung saan pinapanatili siya ng mga gwardya na may mga baril. Ngunit umatras sila nang salubungin siya ni Leon, ang boss nila, bilang isang matagal nang kaibigan.
Habang nagkakasama sila sa inuman, napansin ni Michael ang isang kwintas na may simbolo na kapareho ng kay Alex. Tinanong niya ito tungkol sa kahulugan nito, ngunit una nang ipinaabot ni Leon kay Michael ang kanyang kwento. Pinaliwanag ni Leon na may mga tao tulad ng mga psychics at manghuhula na ipinanganak na may kakayahang pumasok sa kanilang sariling consciousness, na parang isang espesyal na silid kung saan naruroon ang kanilang subconscious. Sa kaso ni Alex, tila may kakayahan siyang baguhin ang mga bagay na nakikita ng ibang tao. Sa tulong ng isang aklat na may mga ilustrasyon tungkol sa alamat, ipinaliwanag ni Leon na ang bawat isa sa mundo ay nakakabit sa isang kolektibong unconsciousness at ang lahat ng mga alamat ay nagmula dito. Ang mga tao na may espesyal na kapangyarihan ay maaaring lumabas sa kanilang sariling consciousness at pumasok sa kolektibong unconsciousness, na parang isang alternate universe na nag-aalok ng walang katapusang posibilidad at lahat ng kaalaman ng sangkatauhan. Ang mga normal na tao ay maaari ding pumasok sa lugar na ito ngunit hindi makakalabas ng walang isang espesyal na amulet na nagsisilbing compass. Tinutukso ni Michael ang mga kwento ni Leon at hindi siya naniniwala dito. Tinutukso ni Leon si Michael na magtulungan na lang at sundin ang plano para manalo sila ng pera sa kasino. Nagbigay si Leon ng aklat na naglalaman ng listahan ng mga tao na may mga kapangyarihan at inutusan si Michael na hanapin si Alex ng mag-isa. Kinabukasan, nakipagkita si Alex kay Gordon at ibinigay ang pera. Doon, ibinunyag ni Gordon na may compass siya at humiling kay Alex na turuan siya kung paano gamitin ang magic door. Ngunit tumanggi si Alex, sinasabing gusto niyang magtrabaho kasama si Gordon at hindi niya nais na mawala ito. Bumalik kay Michael, tinanong niya si Leon tungkol sa mga tao sa listahan at ipinahayag ni Leon na totoo ang mga ito dahil nakita niyang ginagamit nila ang kanilang mga kapangyarihan. Dahil dito, nagkaroon si Michael ng ideya na makakuha ng pera sa pamamagitan ng pag-hire ng mga tao na may mga kapangyarihan para talunin ang kasino. Unang nakilala ni Michael si Eric, isang mayamang bata na may telekinesis ngunit hindi interesado sa trabaho. Pangalawa si Tony, isang taxi driver na kayang kontrolin ang mga elektronikong aparato. Karaniwan, pinapalakas niya ang metro ng taxi, binabago ang mga traffic lights, o pina-activate ang sirena ng mga police car. Sunod si Kevin, isang hypnotist na pinadala ng kanyang mga magulang sa mental institution. Kumikita ang mga doktor mula sa kanya dahil ginagamot ang mga pasyente niyang may depresyon sa pamamagitan ng hypnosis. Pinuntahan ni Michael si Kevin sa institusyon at na-convince siya na tulungan sila para makuha ang pera. Kinabukasan, nagsimula silang mag-practice kung paano gamitin ang kanilang mga kapangyarihan upang mandaya sa kasino at kung anong mga galaw ang gagamitin nila para magkaintindihan ng tahimik. Si Eric ay gagamit ng kanyang telekinesis upang galawin ang mga dice, at sa kanyang subconscious space, lumilitaw siyang gumagalaw ng dice ng mano-mano. Si Kevin naman ay gagamit ng hypnosis upang kontrolin ang ibang mga manlalaro o mga empleyado, at sa kanyang subconscious space, lumilitaw siyang nagmamanipula ng isang estatwa gamit ang kanyang kamay. Si Tony ay tatakpan ng camera. Kapag ginamit niya ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang subconscious space ay isang bagyong may mga chips na lumulutang. Naglaro sila ng ilang mga laro kasama ang mga tao ni Leon at sa una ay naging maayos, ngunit maya-maya, nagkagulo ang lahat. Habang si Kevin ay aksidenteng nagpapabulag ng isang empleyado, nagulat ang isang kliyente ni Leon nang matalo ito at kumuha ng baril. Natatakot si Tony at aksidenteng pinabagsak ang kamera. Si Michael ay tumakbo at tinadyakan ng galit na kliyente at pinatahimik ito bago napagpasyahan nilang kailangan nila ng mas maayos na paraan upang mag-communicate. Michael at Veronica ay dumaan sa isang libing kung saan maraming malungkot na babae ang nanghihingi ng tulong kay Veronica. Biglang may dumating na kotse at lumabas ang mga lalaking nakasuot ng itim.
Nagpanik si Veronica at tumakbo papalayo, at habang tumatakbo siya, nahulog ang kanyang headphones kaya't kinuha ito ni Michael. Nang dumating ang pangalawang kotse ng mga misteryosong lalaki, nagtago si Veronica sa isang abandonadong gusali at naghintay hanggang mawala ang mga lalaki. Pagkatapos, ibinigay ni Michael sa kanya ang headphones at sinabing hindi siya kabilang sa mga lalaking iyon. Sinubukan ni Veronica na umalis ng walang imek, kaya't tinanong siya ni Michael tungkol sa kanyang mga plano. Pero sinabi ni Veronica na kaya niyang basahin ang isip ng ibang tao at hindi siya interesado sa plano ni Michael. Dumating ang isa sa mga lalaki at nakita sila, kaya't pinigilan ni Michael ang lalaki habang tumakas si Veronica. Habang ang mga natirang lalaki ay kinorner siya sa isang alley, si Michael ay biglang sumulpot mula sa bubong at tinulungan siyang makalabas. Kinabukasan, nagsimula si Gordon sa kanyang pagsasanay ayon sa mga instruksyon ni Alex. Dumating ang isang hypnotist at agad niyang ipinadala si Gordon sa subconscious world kung saan nagkaroon siya ng kakayahang kontrolin ang kahit sino. Habang nakahiga si Gordon sa sahig, pinilit niyang kontrolin ang isang street painter upang gumawa ng kopya ng isang sikat na painting. Pagkatapos, pinakialaman ni Gordon ang isang empleyado ng museo at pinapalitan ang peking painting ng tunay na obra na malapit nang ilipat sa ibang museo. Habang ang peking painting ay binabaybay sa isang van, bumangon si Gordon at binili ang tunay na painting mula sa nagpupuyos na painter ng ilang dolyar lamang. Walang naaalalang nangyari ang mga tao na kinontrol ni Gordon. Balik kay Michael, ipinakilala niya si Veronica sa buong grupo at ipinaliwanag na kaya niyang basahin at ipadala ang mga iniisip ng iba. Siya ang magsisilbing tagapagdala ng mensahe habang sila ay naglalaro. Upang mag-practice, sinabi ni Michael kay Veronica na pumasok siya sa kanyang subconscious space na isang kakaibang kagubatan. Dahil doon, iniisip ni Michael ang tungkol kay Eric na gumagalaw ng malaking kampana ng bayan, kaya ipinasa ni Veronica ang mensaheng iyon sa isipan ni Eric. Sinabi ni Michael na gusto niyang dalawang tao ang tatakbo at magsisigaw ng tulong, kaya ipinasa ito kay Kevin na mabilis na nagsagawa ng plano. Si Tony naman ay ipinag-utos ni Michael na gawing sira ang karamihan sa mga ilaw sa lugar na magdudulot ng takot sa mga tao at magpapalipad sa lahat ng mga ibon. Huling bahagi ng kanilang eksperimento, inutusan ni Michael si Veronica na magsabi sa mga tao sa kalsada na may paparating na lindol. Dahil dito, ang kombinasyon ng kanyang mga salita at ang mga kakaibang pangyayari na dulot ng ibang kapangyarihan ay nagtulak sa mga tao na maniwala na may tunay na lindol. Dahil dito, nagsimula silang magtakbuhan, hanggang tanging ang grupo na lamang ni Michael ang natira. Matapos ito, ninakaw ni Michael ang mga inumin mula sa isang restaurant habang ipinaliwanag ang kanyang plano. Papunta sila sa kasino gamit ang mga peking pagkakakilanlan at isa-isa nilang pinasok ang lugar. Si Veronica ay gagawa ng papel bilang fiancé ni Michael, kaya't makakapag-concentrate siya sa pagpapasa ng mga mensahe sa iba. Si Tony naman ay mangangasiwa sa mga kamera habang naglalaro ng mga slot machine na siya rin ay manipulahin. Si Eric ay kabilang sa mga kalaban ni Michael at pinapayagan nitong matalo ang lahat para lamang manalo si Michael. Habang naglalaro ng slots, inaalagaan ni Tony ang mga kamera at minamanipula rin ang mga makina. Pagkatapos niyang manalo ng sapat sa isang mesa, lumipat sila ni Veronica sa isa pang mesa kung saan si Kevin naman ang may kontrol sa empleyado. Sa una, maayos ang takbo ng plano, pero naparami na ng inom si Eric at nagsawa ng matalo, kaya minanipula na rin niya ang roulette para siya naman ang manalo. Bukod doon, imbes na magpadala ng mensahe gamit ang isip, nagsalita na siya ng malakas kay Michael. Samantala, masyadong naengganyo si Tony sa slots at sinimulang kontrolin ang sobrang daming makina. Nagsimula nang maghinala ang mga gwardya kaya hinayla nila sina Eric at Tony palayo.
Pero bago sila maisakay sa elevator, nandoon na ang iba pang miyembro ng grupo. Ginamit ni Kevin ang kanyang kakayahan para i-hypnotize ang mga gwardya at napaalis sila. Pagkatapos, nagtago ang grupo sa loob ng elevator para mag-isip ng plano. Pinagalitan sila ni Michael sa ginawa nila, ipinaliwanag na maaaring mapatay sila kapag nahuli silang nandaraya. Dahil dito, sumang-ayon ang lahat na susunod na lang sila sa mga utos ni Michael. Pagdating sa huling mesa, nilagay ni Michael ang lahat ng pera sa isang taya. Si Tony ang nagmanipula sa camera, si Kevin sa empleyado, at si Eric naman sa dice. Maayos ang naging takbo ng plano at nanalo si Michael ng 10 milyong dolyar. Pagkatapos, nagpunta ang grupo sa tabing dagat para magdiwang habang umiinom at nagsisindi ng bonfire. Pero si Veronica ay umupo ng mag-isa sa malayo. Nilapitan siya ni Michael at sinabing maaari pa silang magtrabaho ng magkasama para kumita ng mas maraming pera. Pero hindi ito gusto ni Veronica, kaya nauwi ito sa pagtatalo at nagkasagutan sila. Samantala, si Alex ay may kasamang hapunan si Gordon at sinabi niyang kailangan na nilang itigil ang mga training session. Ipinaliwanag ni Alex na hindi niya matuturuan si Gordon hanggat wala siyang partner. Tinanong ni Gordon kung anong balita kay Michael, kaya ikinwento ni Alex ang tungkol sa bagong grupo. Hindi natuwa si Gordon sa narinig at sinabi niyang kailangan na nilang makialam. Kinabukasan, habang nasa daan ng grupo, bigla silang hinabol ng isang SUV. Nagawang lampasan ni Tony ang sasakyan, pero may dumating pang isa pang SUV para sumali sa habulan. Sa loob lang ng ilang minuto, napaligiran na ang sasakyan nila kaya napilitan si Tony na huminto sa gitna ng kalsada. Bumaba si Victor kasama ang mga tauhan niya at agad nilang inaresto ang buong grupo, iginapos ang kanilang mga kamay. Sinabi ni Michael na hawak nila ang pera, pero mas interesado na ngayon si Victor sa kanilang mga kakayahan. Dahil walang kapangyarihan si Michael, dinala siya sa gilid ng isang bangin at binaril. Gumulong ang katawan niya pababa sa kakahuyan. Labis itong dinamdam ng grupo, kaya't nagtago sila sa kanilang subconscious space para magluksa. Pero hindi nila alam na isa lang itong panlilinlang. Buhay si Michael at dinala siya kay Gordon, na siya palang tunay niyang ama. Pinutol ni Gordon ang mga lubid sa kamay ni Michael, pero nagulat ito nang mapagtantong ang kanyang ama pala ang may pakana ng lahat. Sinubukan niyang pumalag pero pinigilan siya ng mga gwardya. Ipinaliwanag ni Gordon na 10 taon na siyang hindi pinapansin ni Michael at ito lang ang tanging paraan para makuha ang atensyon niya. Pinaalala rin niya kay Michael ang panaginip nila noong bata pa siya tungkol sa paghahanap ng espesyal na pinto at sinabi niyang alam na niya kung nasaan ito. Samantala, sa kasino ni Victor, napilitang magtrabaho bilang empleyado sina Tony, Kevin, at Eric upang siguraduhing matatalo ang mga kliyente. Pagbalik nila sa kwarto, may nadatnan silang tubero na nag-aayos ng kanilang banyo. Pero nang lumapit sila, napagtanto nilang si Michael pala ito na nakasuot lang ng disguise. Napansin niyang wala si Veronica, kaya ipinaliwanag ng iba na tumanggi itong magtrabaho para kay Victor. Dahil sa matinding lungkot, hindi na siya lumabas mula sa kanyang subconscious space at nakoma na siya. Kinagabihan, biglang kumurap ang mga ilaw sa ibabaw ng mga game table. Sabay-sabay na pinalibutan nina Tony, Kevin, at Eric si Victor at sinabi nilang magre-resign na sila. Agad silang dinala ng mga gwardya sa isang imbakan at iniwan sa pagbabantay ng isang baguhang gwardya na hindi nila alam ay si Michael pala. Ginamit ni Tony ang isang gwardya para gamitin ang kanyang keycard sa electronic lock. Samantala, gumamit si Michael ng isang ninakaw na susi para ihinto ang elevator sa basement. Nang makarating sila sa susunod na pasilyo, nakita nilang may mga laser na humaharang sa daanan.
Iniwan ni Michael ang grupo upang hanapin si Veronica. Nagsuot siya ng maskara na naiwan niya roon noon at naghagis ng isang gas bomb para pabagsakin ang gwardya. Pagkatapos, kinuha niya ang walang malay na si Veronica mula sa kanyang silid. Samantala, nagawang i-off ni Tony ang ilan sa mga laser, pero hindi lahat. Sa kabila nito, nagkaroon ng sapat na espasyo para makalusot si Eric sa pagitan ng mga ito. Matagumpay siyang nakatawid at natagpuan ang ligtas na vault ng kasino, kaya ginamit niya ang kanyang kakayahan para buksan ito. Nang bumaba ang mga laser, bigla namang tumunog ang alarma. Habang muling nagsama-sama ang grupo, nagtangkang pumasok ang mga gwardya, pero hindi nila nagawa dahil hindi gumagana ang elevator. Bukod pa rito, may isang na-hypnotize na empleyado na nagpaputok sa kanila. Madaling napatumba ang empleyado, kaya't nakapasok ang mga gwardya sa pasilyo. Saktong nabuksan ni Eric ang vault kaya pumasok agad ang buong grupo at isinara ang pinto bago pa sila matamaan ng bala. Iniutos ni Victor na patayin sila paglabas nila. Samantala, sinabi ni Michael na tapos na ang plano maliban na lang kung magigising nila si Veronica. Nagbabala ang iba na maaaring ikamatay ni Michael ang pagpasok sa subconscious space, pero nagpumilit siya. Ginamit ni Kevin ang kanyang kakayahan upang i-hypnotize si Michael na biglang lumutang sa isang puting espasyo. Dito niya nakita ang mahahalagang bagay mula sa kanyang nakaraan at narinig ang iba't ibang boses, kabilang ang kay Veronica. Sa huli, nagawa niyang kumbansihin si Veronica na bumalik sa totoong mundo. Nagising siya sa vault at inihayag na aalis na sila bitbit ang pera. Binuksan nila ang pinto, pero walang gwardya sa labas. Habang nasa subconscious space pa siya, lihim na pumasok si Michael sa isip ni Victor at pinaniwala siyang nakatakas na ang grupo. Dahil dito, iniutos ni Victor sa kanyang mga tauhan na habulin sila, kaya't walang tao sa pasilyo nang dumaan ang grupo. Matagumpay silang nakatakas at nagtungo sa dalampasigan, kung saan naghintay si Alex na may dalang bagong alok para sa kanila. 3 buwan ang lumipas, pumayag si Michael na gumawa ng isang misyon kasama si Gordon. Bago sila umalis, dalawang hypnotist ang nagpadala sa kanila sa subconscious space.